Sa isa na naman ngang viral video, tinanggihan nga ni Diwata ang isang regalong inaabot ng isang fan at sinabing nakakatakot daw ito. Para sa ating DiBaTeh, dapat bang tanggihan ni Diwata ang regalo pag natakot siya at hindi niya ito gusto? So dapat ba niyang tanggihan pag may nag-abot ng regalo?
Ayan. Pero alam mo, friendship, para malinawagan yan ha,
Ganon?
Ayan, ano yan?
parang hindi yata siya fan eh. Parang vlogger.
Oo.
Okay.
Vlogger.
Tapos, kasi yung pinakitang viral na clip, friendship, yung inaabot na lang yung regalo.
Oo, oo.
Pero parang may napanood akong video dyan na ano na parang pinaglalaruan niya yung ibibigay na regalo.
Oo.
Parang doon sa sidewalk, bumili siya ng soft drinks.
Oo.
Okay.
Nilagay niya doon, tapos nilagyan niya ng water. Yung plastic, nilagyan niya ng water. Tapos nilagay doon.
Oo. Oo.
Parang, pero hindi ko alam kung may kulay yon or something. Tignan niyo yung ano, yung video kung anong ano.
Yung video.
Ayan.
Yan.
Ay nga, tubig, oh.
Oh, pero parang bote ng soft drinks yun, di ba?
Oo.
Oo.
Yon. Sabi niya, hindi ito lason. Sabi, nakakatakot naman yan. Parang ganon.
Ah, hindi hayop. Hindi.
Dire-diretso siya, oh.
Oo.
Dead ma.
<laughs>
Pero, di ba, kahit prank yan or something, pag regalo, dapat ba, tatang hindi?
Ah, correct. Tatanggapin ba o hindi?
Parang
Okay.
Oo.
ganon.
So, ayan.
Oo.
Ano ba ang tanong?
Yes.
Ah!
Ang tanong ay, dapat bang tanggihan ni Diwata ang regalo pag natakot siya at hindi niya gusto? Ako, no.
Oh.
Kasi friendship, kahit anong klaseng regalo ang ibigay sa'yo, whether hindi mo gusto at o hindi mo type, tatanggapin mo, ipakita mo na naa-appreciate mo. Ako may style ako doon eh. Minsan pagka hindi ko gusto regalo, tinatanggap ko pa rin. Pero pagka wala ng alaman, sorry po ha, ito yung katotohanan lang ha, pinamimigay ko sa iba. Iyon na lang, gano'n.
Recycle.
Recycle regalo.
Oo.
Pero tanggapin mo pa rin mismo para hindi mapahiya yung nagre-regalo. Whether ano man yan.
Ganon. Pero siyempre, nagpakatotoo lang si Diwata, paninindi ko nung yes ha. 'Di ba?
Ah,
Oo.
Siyempre, 'di ba pag magbibigay ka ng regalo, dapat ano, yung wala kang takot, wala kang kaba, kasi baka ano nga naman yan, yung natakot siya. Kasi, 'di ba parang yun may laman ng tubig at the same time parang soft drinks. Malay mo nga naman kung anong laman ng bote na yon or something, 'di ba?
Oo.
Lalo pag hindi niya magkilala or something. Kung halimbawa lang hindi niya kilala, dapat mag-ingat-ingat ka, 'di ba?
Mm. Correct.
So, dapat talaga piliin mo rin yung binibigay sa'yo. Dahil tanggap ka ng tanggap, mamaya matyogi ka. Although sinisigaw ng tao, hindi ito lason, hindi ito lason. Kaya lang siyempre, hindi mawawala sa isang tao yung takot, lalo na kung hindi ka naman pamilyar at hindi mo naman kakilala talaga yung nagbibigay.
yung nagbibigay.
Oo.
Yon.
Yes.
Pero para rin sa akin, kunin mo pa rin.
Pagkuha mo, pag nasa kotse ka na, umaandar ka na, itapon mo!
Ay, mas masama
Ay,
Ganon.
yun.
mas masama
Hindi, syempre,
Masama yun.
<laughs>
tubig lang naman yun na, hindi naman, alam na kung may lasa. Para na hindi naman makikita nung nagregalo sa'yo. Huwag na yung harap-harapan niya mismo na ayoko tsaka mo itatapon niya. Kung parang doubt ka, baka nga yung tubig din, eh, may lasa na yung nakita nga natin sa loob ng plus, o kaya inanuhan ng kagaya ng ginagawa minsan ng ibang mga waiters, eh di yun, tanggapin mo pa rin mismo para sasabihin, ay, supla-suplado naman to, ikaw na nga binibigyan, ikaw pa nag-iinarte. May mga ganon.
Bakit naman kasi yung soft drinks nilagay sa tubig?
Oo. Kasi kung halimbawa soft drinks
Ayun nga eh.
Oh.
yun or bote, bakit kasi kailangan ano, lagyan mo ng tubig, kailangan lagyan mo sa plastic na hindi kaaya-aya.
Oo, ba't may gano'ng ano pa? Oo.
Di ba dapat pag nagre-regalo ka, mas di ba paano maganda sa paningin mo yung ano, di ba hindi sa pag-ano, di ba yung hindi ka mag-aalangan na matako.
Oo, correct. Presentable naman.
O yun, yung tamang term, presentable talaga, di ba?
Oo, parang kung ano-ano na lang.
Hindi sa, oo, kasi baka feeling din Diwata, pinaglalaroan siya.
<laughs> Yes, oo.
Di ba? Kaya nakakatakot naman yan. Baka naramdaman niya, ay, parang ano naman to, hindi naman to talaga regalo or something.
Mm. Correct, oo.
Kasi kung simpleng soft drinks, oh, Diwata, nauhaw ka ba? Ito soft drinks. Yun, mas ma-appreciate mo pa eh.
Oo. Eh, yung soft drinks ginawa mong isda.
Oh, yun.
<laughs>
Oo.
But still, napahiya tuloy nagre-regalo sa'yo.
Oh.
Diba? Kagaya nga ako, tumatanggap ako ng regalo. Pag hindi ko feel, recycle. Oh, ganun style.
Paano mo ire-recycle yung soft drinks na
Hindi, depende nga yan.
I-recycle mo yung tubig?
Hindi, pero tatanggap mo para lang hindi mapahiya yung nagregalo sa'yo.
Oo.
Ikaw, anong point mo dyan?
Ganon.
Hindi, ang point ko is dapat ako maybe, pero mas nakita ko yung point ni Kuya Roldan.
Oh.
Parang ano, parang nakakatawa naman kasi yung soft drinks inilagay mo sa isang plastic, 'di ba? Parang anong sense nung regalo na yon? Although tama rin naman si Kuya Romel, not necessarily doon sa ano, sa soft drinks na nilagay sa plastic na kailangan din tanggapin natin kapag may nagregalo sa atin kasi baka mapahiya, 'di ba?
Okay.
Pero sabi ko nga, depende naman sa regalo. Dapat kung magreregalo ka, yung may sincerity tsaka hindi matatakot naman yung reregaluhan mo.
Okay.
Ganon.
Ayan.
Gaya sa ibang bansa, alam mo, yung mga superstars doon, talagang ano, yung pinag-aaralan nila, hindi basta-basta tumatanggap ng ano, regalo.
Kung food,
Okay.
Kasi may nangyari doon na yung isang napakagandang stuffed toy, nilagyan ng ano, camera.
kung food. Ay.
Oo.
'Di ba? So nakikita ngayon yung mga ginagawa sa loob ng bahay, yung privacy.
Yung ginagawa.
Oo.
Dahil doon naghigpit na ngayon yung management na tumanggap ng tumanggap ng regalo.
Ay, oo. Sa ng regalo.
Hmm.
Kasi nga napapahamak din minsan yung talent.
Oo.
Ayan.
Naglalagay ng mga maliliit na camera, ganon.
Ayan. So, case-to-case basis.
Oo, case to case naman.
Although, 'di ba sa ibang mga interview ni Diwata nakikita na wala tayo sa debate
Oo.
Oo, wala
ha,
Ah, ala na.
na.
nakikita naman natin na sabi niya pagbigay yan, di dapat tanggapin, dapat magpasalamat.
Correct.
Baka lang talaga naramdaman niya talaga na nakakatakot talaga, hindi presentable talaga yung inaabot sa
Oo. Oo.
Oo nga,
Correct.
kanya.
Kasi nung nagbigay sa kanyang dollar, umiiyak siya eh.
kasi kung oo, naman yan.
Ah.
Kasi ito, titingnan mo yung tubig na parang kakaiba din talaga, di ba?
Sino kamukha? <laughs> Oo.
Yung nagbigay sa kanyang ganyang kakapal ng dollar, iyak siya na iyak eh.
Parang,
Oo.
Sa tuwa.
oh, ay sana ako, oh, sana may magbigay din ng dollar sa akin sa birthday ko.
Eh, bakit di siya umiyak sa soft drink? Pero alam mo, friendship, naiintindihan ko rin yung point ni Friend Romel, na pag hindi mo nagustuhan,
<laughs> Oo.
Tanggap mo, oo.
tanggapin mo lang, tapos itabi mo na lang kung
Oo.
Tabi mo na lang.
ano, parang ganon, di ba?
Correct, itabi mo lang. Huwag mo
Pero
Oo.
naman itapon.
parang kung titignan mo, nakakatakot, no?
Pero hindi mo itapon.
Nakakatakot yung tubig, baka kung ano na ginawa, no?
Oo. Pero kung duda ka na baka may lason or something, talaga, at alam baka madami pa, baka ipamigay mo,
Ah, yun na. Oo.
Oo.
itabi mo na lang muna dyan, parang
Pero
Correct.
ganon.
kung may ibibigay naman tayong gift sa isang tao, huwag naman natin paglaruan naman.
Wow.
Oo.
Oo.
Wala namang ganun yung soft drinks lalagay mo sa tubig.
Baka purpose ng pagbablog yun, kaya ginanon,
Oo.
Oo.
hindi kaya?
Malay mo nga yung
Pwede rin, for content.
Oh.
nagbibigay,
Oo, pang content
Oo,
vlogger.
na, parang hindi na rin maganda.
minsan for content na lang din talaga yung ginagawa ng iba eh.
Pero alam mo, pag, nung kinatay, nagmukhang masama si ano, si Diwata.
Si Diwata.
Oo, kasi parang dire-diretso siya, gumaganon-ganon
Oh.
Pwede, pwede, di ba?
siya, di ba?
Oo, di ba?
Hindi natin alam kung ano talaga tunay na senaryo, di ba?
Nung in-splice na, hindi parang napanood ko friendship yung kabuuan nun eh.
Ah.
Oo.
Parang tuwang-tuwa pa, tawa ng tawa yung ano.
Yung nag-aabot.
Nagbigay.
Hindi, tawa ng tawa nung umano siya, nilalagyan niya ng tubig doon sa ano,
Ah.
Ay, ganon?
doon, oo, sa sidewalk na ano, nagtitinda.
Para pinaglalaroan nga lang.
Oo.
Parang gano'n, parang sinadya talaga na laro lang.
Oo. Pero kinunan nyo, kung napanood mo, kinunan yung video.
Saka
Oo, hanggang
Baka nga
ready kunan.
hanggang oh, ayan na, iabot na natin kay Diwata, parang ganon-ganon.
content, no? Oo.
Pero hindi nga maganda, o naging ganon reaction. Pero nung i-splice na ng iba, nung
Deadma.
Siya na yung masama.
Iba na ang dating.
iba na ang dating, di ba?
Wow.
Oo.
Oo, wag naman ganon.
Correct.
Wag naman paglaruan si Diwata.
Oo. Oo.
Nakamukha ni Mojak.
Yo,
<laughs>
<laughs> O si Bojack, ano?
kamukha. Yung mga kaibigan natin, sila Mami Amores kaya, kung tatanggap ng regalo sila, ganun din kaya. Di ba yung mga
Oo.
Ay, pag sila nagbigay ng regalo, tatanggapin natin.
nanonood? Sila Mami Amores. Oh, Mami Amores.
Oo.
Si Joel Peña, pag magpadala ng galing sa Lipa, yung mga croissant na masasarap,
Correct. Ang
Oo,
ay, bongning ni
sarap.
namimiss ko na yung tinapay, ha?
natatanggapan.
Namimiss ko yung tinapay croissant, kaya imbitan mo ulit kami dyan.
Oo.
Kaya nga, yung croissant na masasarap sa Iyo Bakery, kaya nga ang sabi, eat, hashtag eat, pray, love Lipa.
Oh.
Kasi ang sasarap ng kanilang mga pagkain, mga lomi goto sa Lipa City.
Wow. Oo.
Na si Joel Peña po ang tourism president, di ba?
Oh, yan.